Tinitingnan ko yung, kaya ang bilis kasi, di, di mo ma, mahaba na. So, after two months, siguro, hindi, one month na lang, dahil magpa one, hindi, two weeks, ano. Never, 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 never mag-iwan ng isang may tama. Ayan, magandang buhay mga ka-farmer. Tingnan nyo naman itong ating uh, ayungin. Parang yung mga <clears throat> ayungin na malalaki, lumaki din. Tinitingnan ko yung, kaya ang bilis kasi, di, di mo ma, mahaba na. So, after two months, siguro, hindi, one month na lang, dahil magpa one, hindi, two weeks, ano. Pa three weeks pa lang naman po pala sila. Ah, tinitingnan ko, parang lumalaki naman at uh, masigla mga ka-farmer. So, ayun. Question mark ang ayungin, syempre. Kung ilan ang natira, di natin makita. Yung ulang, ganun din. Kahapon nakapag-iwan, nakapagpakawala na po pala tayo ng ulang. At uh, sana po marami ang uh, nabuhay dahil uh, syempre malalaki na po yun. Medyo na-stress din sa biyahe. At uh, tiningnan ko nga ano, nagbibitaw ako. Pero mga buhay pa naman, pero parang mahina. Sana makarecover, ano. So yun po ang isa sa mga ano natin. At hindi talaga ako makahanap ng bullfrog. Yung pagkain, yung mga Cambodian frog na tinatawag. Mga inaalagaan po sa ibang bansa na malalaki. Wala pa ata sa Pilipinas, ano. <clears throat> Hindi ko alam kung paano makakakuha nun. Kasi maliliit po yung sa atin. Ayan, oh, kagaya po niyan. Ayan, dalawang yan, oh. Ah, sa mga exotic pet, ano, pwede siguro. <laughs> Nakaka, ano, nakaka, nakaka-intriga. Oh, ayan, kumakain ng, uh, ayan, itlog po yung puti na yan. Nakikita niyo yung puti na yan. Itlog po nila yan. Kaya lang, itlog ng ano yan, ng ibang palaka yung hindi kinakain. Dami. Dami po. Nandun, no? Ano na, pisa na. So, yung red tilapia natin, tuloy-tuloy po ang paglaki. Kita nyo yan. Bibilis na. Kanina naghagis dito si Papa Yam. Up close and personal. Na andyan, no? Grabe. <laughs> Up close and personal. Ano po, malapitan talagang uh, ano. Sabi ko, Papa Yam, ang lalaki. Oh, sabi niya, ang bilis nga lumaki. Iba talaga yung breed nila. Fast grower talaga siya. Oh. Kaya lang, mga tao po, hindi sanay eh. Kaya hindi ito gaanong nag... Matagal na po ito sa Pilipinas. Kaya lang, hindi siya niyakap ng, sabihin na natin na masa.
Kasi supposed to be ang tilapia is ano eh, di ba? Sabi nga nila, poor man's fish yan eh. Kasi kung tutuusin, yan na po talaga ang pinakamurang isda ngayon na makikita natin. Unless pumunta ka na ng Palawan, pero on average sa mga palengke, tilapia na po ang isa sa pinakamura. Bangus, naiwan na din siya. two eighty po ang bangus ngayon. Napakamahal. So ang tilapia nagre-range lang yan ng one hundred to one twenty. Kanina tilapia binili ko para maiba naman. Sabi ko maggisa na lang ng uh, mustasa. Tapos eh, pritong tilapia. Oh, ayun. So ayan po yung ating mga red tilapia. Monday, three weeks na siya. So mabibilang natin yan. Basta January, uh, July twenty-eight po dumating yan dito. Kasama nung second batch na ayungin. Nakita ko sa chat namin eh. July twenty-eight. So tingnan natin tong ayungin ng second batch kung mas maganda ang performance. At after ilang uh, months, eh, mas maganda ang performance po nung mga second batch natin. Pwede naman tayong umorder doon. Parang iba ang ano niya eh, breed eh. Parang medyo black ng konti. Baka yun po ang mas matibay sa ano, sa mga fish pond. Ay, ayan, tuloy natin yung vlog mga ka-farmer. At ako'y uh, nakapagpakain na nating mga kalapati. Na-inspect ko na naman yung ating mga nyog, syempre. Oh. Naabono na naman kami. Syempre, tuloy-tuloy po ang abono. <laughs> Tuloy-tuloy ang buhay ng papaya. Tuloy-tuloy ang abono. Oh, uh, so, dayap. Lakas kumain ng mga kalapati natin. Dami pong palaka na ano ha. Andyan. Ah, ito maganda. Maganda. So, tinitingnan ko yung ating mga papaya. So far, so good naman. Wala po tayong uh, nakikitang uh, problema. Ito okay lang na magdilaw sa ilalim. Huwag pong magdilaw sa ibabaw. Ang taba ng ating, uh, siyempre, latundan yan. So, sana wag kuhanan ni Kongkong ng dahon. Ang kinukuhanan niya ng dahon na pangkain sa kainan, ito, yung mga saba. Okay. Wala po tayong, sana wala na, may, may binunot na naman ako doon na isa. <laughs> Ay, nagkamali ako talaga. Ah, never, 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 never mag-iwan ng isang may tama, mga farmer, kasi talagang hahawain kayo. Mahahawa at mahahawa. Ito, ah, sana naman ay hindi masira ito. Okay, okay, okay. Ito po yung pinakabagong dahon. Basta wala siyang maging problema, okay naman yung paglabas niya kasi ito, oh, bumagsak itong Asan ba yung pinaka ano? Basta ito yung pinakabago. So, basta't makalabas na po yan, ayos na. Ibig sabihin, naagapan natin. Matindi talaga yung mga naninira. Ayan oh. Tingnan nyo yung mga kinakain nila. Ayan oh. Hmm. Ang tinitira nila, yung naandun pa, yung ubod. Ang palabas pa lang po ng mga dahon. Ayan oh. Ayan tinitira nila. Sabi nila buhangin. I don't think. Hindi po ano ng buhangin lang talaga. Kailangan mo talaga ng gamot para mapatay yung mga uang na yan. Sayang nito, oh, ganda na. Pero hindi dwarf to. Nadali tayo. Nakikimura kasi. Ayan. Nadali. Yan din natin tong chico natin. Ay ano nang balita sa'yo, chick? Siyempre. Yan po ay pasanga again. Ah, so far wala naman na tayo. Yung last time binunot ko dito eh. So yung mga na-replant ni Kongkong, ayan. Nag-replant po siya. Dami nating sili oh. Kaya lang, may lapnos. Ayan oh. May konti. Mas marami tayong mapablog sa halaman ah. <laughs> Siningit ko na lang. Ayan oh. Ah, baka may magalit na naman. So, grabe, naka-recover na po yung ating, kaya lang hindi na i-sprayhan to. Hindi po na i-sprayan. May talong na pala. Ah, kailangan pong uh, isprayan to ni Kongkong. Ewan ko kung na-sprayan niya na ba to. Asa na ba si Kongkong? Ah. Yung mga saging natin okay na. Pero balak ko pa pong magpasingit. Ah, yan o, mabilis lang. Siguro mga three four months may makikita na tayo magpupuso. Ito may experience ha, itong mga to. Ayan. Ganda, ganda. Sana po ay ano, latundan po mga ito, sabi ni Kongkong. Mukha naman. Mukha namang latundan. Sana po ay uh, bagay, mabilis na lang po magparami kasi makakakuha naman tayo ng saha. Pero maganda kung maka malagyan na natin lahat doon. Yung mga avocado, o sili, gandahan ninyo. Ang sili natin, no? Uh, patanim pa kaya ako. Siling panigang, ano? Makabili pa tayo. Siling panigang. Ayan. Kasi ito tatambakan. Papantay na po natin yan. Ang ganda na pag nagpantay na. Kasi, 'di ba? Kaya lang yung avocados natin, kailangan natin iangat. So isa sa mga project po natin yan, iaangat namin, hollow blocks. Tapos i ano na pantay na po dito yung lupa. Then uh, 'di ba? So yun yung aking naiisip mga ka-farmer para hmm Masave natin yan. Talbos na pula, looking good. Yan na, kumakapal na uli. Pwede na po siyang kuhanan para magsanga na. Kasi pag kinuhanan mo yan, mag uh, ano po yan, mag mas mas dodoble yung ano nila. Ah, titingnan natin kung anong pwedeng ano ipaluto na naman na sabaw na naman syempre. Walang kamatayang sigang. <laughs> Masarap eh. Isda. Ayan na. Dami, daming service. Daming service. Ilan ang motor? one, two, three, four, five. Ayan. Ah, balikan natin tong mga red tilapia. Ang hirap i-capture sa ilalim. Mailap po sila. At dapat siguro yung gutom sila, lalagay natin dyan yung pagkain. Tapos uh, nakalubog na po yung camera. Ang hirap. Hindi ko po pwedeng upload. Wala tayong, wala kayong makikita. Tapos ah, tuloy-tuloy pa rin po ang pakain. So pag naubos yung tatlong, di ko alam kung yan pa rin ang ipapakain. Kaya lang medyo napapamahal tayo kasi twenty kilos. So limang kilo, sayang din, marami din yun ah. Baka mag uh, starter na po tayo. Pero sana makain po ng ayungin, 'di ba? So ayun, hopefully makain po ng ayungin. May lumalaki naman na ayungin na. Medyo nahuhuli lang sila talaga. Siyempre, mauunahan po ng tilapia yan sigurado. Ah, habol na nga nila eh. Mas malaki na po sila sa, sa ayungin ngayon. Lalo-lalo na yung mga shooter. Marami din po ang mga lumaki talaga. So siguro yun yung mga nakatambay po dito. Tapos yung ibang naandyan na humahabol, yung mga late na pong nakadiscover ng pagkain. Pero yung mga nauna po na from the very start, nanginginain na po dito, ayun na po yung mga malalaki. Kasi malaki po talaga ang uh, kaibahan ng nakakakain po ng pellet compare po sa wild lang. So ayun, pero ayun nga, eh syempre kung kayo po ay medyo nagtitipid, malaki yung fish pond, natural food plus ano, pagsamahin nyo na lang, 'di ba? Napalaki nyo nga ng five months, nakapag-harvest kayo, ang laki-laki ng isda. Baka naman yung cost mo naman ay hindi ka naman kumita. Eh doon na lang ako sa eight months of uh, seven months na pag-aalaga na medyo tinagalan pero nakatipid ka sa pagkain, kumita ka, 'di ba? So parang ganun lang naman 'yon.
Yan yung mga... Ako ngayon palaka po ang inaano ko. Sana may mag-message sa amin na ano, sa atin na merong nabibili, di ba? Malay mo may nakakaalam, no? May nabibili nga breeder. Oo, ayun, malay natin. So, yun po yung uh, focus natin ngayon. Baka grabe na yung duckweed, oh. Tingnan nyo. Pakakapal na. Pero naririnig ko na po sila na pinipitik-pitik na nila yung mga duckweed. Pero kung lagi tayo nagpapakain, eh baka hindi nila kainin na yung duckweed, di ba? Siguro magre-restrict na tayo pag medyo lumaki na. One month, after one month siguro mag-restrict na tayo sa pakain. Baka pwedeng umaga na lang ang pakain natin. Parang ganon. Pwede naman. Tapos hapon eh puro duckweed na tirahin nila para mabalanse natin. Nakakaaliw kasi kahit everyday nyo po nakikita, everyday nyo nakikita yung laki. Ibang klase ang tilapia talaga. Kahit naman po ano, red o kaya black, ganyan din po kabilis lumaki din. Kaya nga after a month nagsasampling na sila eh. Tapos every two weeks sampling uli. Uh, inaano po nila yon. Hindi ko lang alam kung sex reverse to. Malamang hindi. Kasi yung mga tinatawag po nilang sex, sex reverse ay na tilapia, yung black. Matagal po yun ma mag uh, mangingitlog. So mga inaabot ng seven months, eight months bago sila mag uh, reproduce, mangingitlog. Kasi po tandaan ninyo, ang tilapia pagka nangitlog na yan, mag-i-stop po ang paglaki niyan dahil yan po ay uh, hindi na kumakain. Yung iba, yung lalaki, nasa bibig niya yung itlog eh. Para gano'n. Kaya ayun po mga ka-farmer, na natatagalan po sa paglaki. Tsaka syempre dadami po yung sa fish pond ninyo. Kaya karamihan sex reverse talaga yan. May linalagay silang chemical para ma-delay po yung ano ng sex ng mga tilapia. So ito siguro hindi, malamang hindi ito na red tilapia. Hindi ko din po alam kung after four months eh mag-aano na yan, mag-re-reproduce na. Kasi normally ganun ang tilapia eh. So hindi natin gaano alam tong red. Ang alam ko lang sa pag-aalaga, wala pong kaselan-selan yan. <laughs> Parehas ng uh, black tilapia din lang yan. Wala pong uh, arte, mainit, maano. Wag, wag lang po yung bibiglain siguro din ng sudden change of temperature, dun sila madadali.
Pero tayo naman po ay palalim na. Palalim pa po ang tubig kaya laki pa oh. Half, half meter pa, more than. Siguro mga seventy centimeters pa ang uh, itataas ng ating uh, fish pond. Ko, umiiyak na yung choy choy. Hinahanap ang mama. Ayun oh, laki na oh. Orange, ayun oh. Bilis talaga. Ayan, naputulan na naman tayo. Ayan, ah... Uh, so ayan po mga ka-farmer, at uh, patuloy na natin ang ating vlog. Medyo maikli lang at uh, walang gaanong activity. So ayun. Pero baba, baka ibalik natin yung palengke vlog natin every morning. Tingnan natin. So ayun po. At uh, may meeting daw, makikimarites tayo. May meeting daw po yung nasa mga taga nagtitinda sa Arayat sa loob. So syempre papakinggan din po yung hinaing nila kasi medyo nagrereklamo sila. So ito ano lang naman, uh, wala naman tayong pinapanigan. Nagrereklamo po yung nasa loob, lalong-lalo na yung mga fish vendors. Kasi yung mga fish vendors po doon sa loob, syempre, uh, ang dami po kasing naglalatag sa labas. So isa sa mga concern po siguro at uh, siguro gagawan din ng paraan ni Mayor na maayos din. Kasi nga naman, parang para mabuhay yung palengke. Sabi ko nga, yung sa loob mas marami na yung nagtitinda kaysa pumapasok sa taas eh. Talagang patay po yung sa taas. Wala lang gaanong naakyat na kasi nandun na sa baba lahat eh. Sabi ko nga kay Dindin, pare, kung hindi man ano, kung ako sa'yo bumaba ka. Kasi kako, ganun din naman eh. Na mabilis. Eh, sabi niya kasi hinahanap ako ng mga suki. Pwede ka namang hanapin ng suki doon sa baba eh. <laughs> Diba? So ayun, uh, medyo magmi-meeting daw. So ayun po mga ka-farmer, gusto kong batiin pala ng happy happy birthday si ka-farmer Nap Salonga. Ayan. Ah, uh, ka-farmer Nap Salonga, suki natin sa lechon. Syempre pag umuwi yan, hindi po mawawalang hindi dadaan dito sa atin. Napaka-loyal po niyan sa ka-farmers lechon. So ayan, maraming salamat sa iyo ka-farmer, and I hope to see you soon. Ah, alam ko naman bigla-bigla ka na lang dumarating. So ayun. Ah, happy happy birthday sa iyo. August fifteen yan. So maraming salamat sa walang sawang suporta at uh, ayun, thank you, thank you talaga. At uh, lagi po yung naandyan sa ating uh, kainan. Nag-order pa po yan ng buong lechon, syempre. Ayan. Syempre kay Tita Susan Laconico, uh, maraming salamat. Ah, saan ba? May bago na naman ata. Ay, okay. Wala pa naman pong bagong shoutout si Bebe. So, ayan. Excited ako. Sabi ko sa kalapati, maiba muna tayo. Usapang kalapati muna bago po tayo magtapos. Sabi ko, uh, baka meron isa sa mga boys na may bagay. Nakikita ko lang kasi si Junjun eh. Magti-training ba ng uh, kalapate. So, Bibitawan uh, sa norte, papalayo ng papalayo. So yun po yung magiging trabaho niya, nakamotor. Mga siguro yung kakasya lang po sa training box muna. Pero maganda sana nga yung pinagawa ko eh, ready na din po yun eh, sa sasakyan eh. Kaya lang nga, yun nga, wala po tayong time. So kahit ibayad na lang natin para ma makapag-race din po tayo. Kasi marami din nag-aabang dyan eh. Diba? Mga performance ng ating kalapate. So ayun, ah, sana po ay uh, magawa natin, ano, maayos natin yung schedule. At abangan na din lang natin dito, may vlog pa tayo, diba, na oh, parating yung kalapate. So ayun, abangan natin. So ayan po mga farmer, uh, ang bala ko yung isama yun na andito sa dulo eh, hindi pa natitraining ng ronda-ronda, kaya one of these days kailangan namin kuhanin ni Kongkong at i-viewing na dito sa ating mga flyers loft. So ayun, maraming salamat at magandang buhay.